Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada Alas 7. Maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro Region. Sa adhikaing mabigyang pagkilala ang mga natatanging kontribusyon ng mga hospital partners ng ayudang medikal mula sa Bangsamoro Government Program, matagumpay na idinaos ang kauna-unahang stakeholders meeting and recognition ceremony nito lamang Lunes, September 22, 2025 sa Sotto Grande Davao Hotel, Davao City. Ang detalye sa report na ito.
Kalinga at serbisyo, ito ang ambag ng Bangsamoro. Yan ang mga katagang laging bitbit ng ayudang medikal mula sa Bangsamoro Government Program magmula nang ito ay maitalaga bilang opisyal na espesyal na programa sa ilalim ng opisina ng punong ministro sa pamamagitan ng Executive Order No. 17. Noong Lunes, makalipas ang halos 6 na taon na operasyon nito ay matagumpay na naisagawa ng programa ang kauna-unahang stakeholders meeting and recognition ceremony of partner hospitals nito. 44 sa 45 partner hospital nito ang dumalo sa naturang aktibidad, kabilang rin sina Interim Chief Minister Abdulraof Macacua, Senior Minister Muhammad Yacob at Cabinet Secretary at Ambag Program Manager Muhammad Asdin Pendatun. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ni Chief Minister Macacua ang importansya ng pagbibigay halaga sa kalusugan ng bawat mamamayang Bangsamoro.
Every day, many in our region hesitate to seek treatment because of the fear of cost. AMBaG is changing that. One hospital, one family, one life at a time. And we do this not pity, but with dignity. Because health is not a privilege. Health is right. But our mission is not finished. We must continue to build systems that are resilient and enduring. We must listen not only to those who stand here today, but also to the quiet voices we do not hear. Because if even one Bangsamoro is left behind, we all fall short. We must act quickly to address the medical needs of our people.
We must act quickly to address the medical needs of our people. Maging handa tayo sa pagbibigay ng kalinga at serbisyo, lalo na ngayong panahon na nasa kasagsagan tayo na may mga problema tungkol sa health. Kailangan asikasuhin natin ang kalusugan ng ating Bangsamoro. Because strong Bangsamoro is not only peaceful, it is healthy. And healthy people are the backbone of a nation that stands proud, resilient, and united.
Tampok sa isinagawang programa ang pagbibigay parangal at pagkilala sa mga partner hospitals ng AMBaG na nagmula pa sa iba't ibang bahagi ng rehiyon at maging mga outside BARMM region partner hospitals. Positibo namang nagbahagi ng kanilang mga karanasan at mensahe ang iilang kinatawan ng partner hospitals ng AMBaG program.
Kami po sa Iranon District Hospital, nakita po namin ang epekto ng AMBaG sa ating mga pasyente. Ang unang-una po dito ay nakita natin yung pagpunta at nahikayat natin ang mga pasyente natin na magpa-check up sa ating hospital at sila'y nabigyan natin ng kalunasan sa kanilang mga karamdaman. Ang mga naging epekto rin po ng AMBaG ay malaki po ang naiambag nito sa paghihikayat natin sa kanila na magdala pa ng ibang mga pasyente para po sa kanilang kalunasan sa kalusugan.
Actually po, malaki talaga yung impact ng AMBaG, especially sa lugar po namin kasi karamihan po ng barangay namin is from GIDA areas. So yung mga isa sa mga impact kasi may mga pasyente kami na galing sa malalayong lugar, malalayong barangay. Nung malaman talaga nila na may program, yung Bangsamoro, which is AMBaG, para sa mga indigent patient, talagang lumalakbay sila papunta sa hospital para ma-avail yung program po na ito. And isa pa po sa mga malaking impact sa amin is karamihan po kasi sa pasyente namin is indigent. Nung dati po, before the AMBaG, yung mga wala pa pong mga like AMBaG or other services na naglilibre sa hospital, hindi po talaga sila nakakapunta due to financial constraint. Pero nang dahil po sa AMBaG, malaki pong talagang tulong kasi simpleng sakit, pumupunta na po talaga sila sa hospital. Previously po talaga hindi kasi unang-unang problema nila, saan sila kukuha ng pera? Kasi instead na pambibili ng gamot, pambibili na lang nila ng pagkain. So with AMBaG, sobrang laking tulong po talaga kasi yung mga pasyente namin, Unang may nararamdaman pa lang, pumupunta na sa amin. Hindi katulad po dati, severe na bago pumunta sa amin. Kasi alam po nila yung mga problema nila sa financial, ganun. So, with AMBaG po, hindi na po sila namomroblema. Kasi alam po nila, secure na sila. Alam po nila na wala na silang kailangang bayaran na gamot. Kaya yun po yung isa sa major na impact po talaga dun sa ground.
Nung na-meet ko yung mga partner institutions natin, na-inspire ako kasi ibig sabihin lahat nakikinabang dito sa AMBaG. And it really makes me proud na as a Bangsamoro, meron tayong program na own natin, na very unique sa atin. Ibig sabihin, turo ni Allah maging matulungin, righteous, walang politics, walang drama. So, na-realize ko, nung sinabi nga ni Chief Minister kanina, kahit wala na kami sa Sulu, wala na kami sa BARMM, tuloy-tuloy yung ano namin, tuloy-tuloy yung support ng BARMM sa amin. So, sa akin, since maraming nakikinabang sa AMBaG, mas maraming patients, no, darating sa community natin, hindi sila matatakot na magpa-check up, hindi sila natatakot na baka may bayad. Kasi nga, andyan yung AMBaG to support the Bangsamoro families.
Sa isang panayam naman kay Cabinet Secretary at AMBaG Program Manager Muhammad Asnin Pendatun, inilahad nito ang kalagayan ng AMBaG Program sa kasalukuyan at ang mga aasahan pang serbisyo nito sa susunod na mga taon.
Siguro yung most significant impact nung AMBaG sa ating mga kababayan is yung pag-ease out ng burden doon sa pag-settle ng mga hospital bills. Alam naman natin na kapag may kamag-anak tayo, no, na hospital, malaking burden siya hindi lamang doon sa tao mismo but the family itself. So yung AMBaG kasi, hindi lang natin siya tinitignan bilang isang ayuda. We also look at AMBaG as an investment. Investment in such a way na, for example, meron kang pasyente at meron nakapag-incur ng significant amount. Pag wala si AMBaG, wala yung ibang medical assistance program, napupwersang mangutang, napupwersang magbenta ng ari-arian, magsanla. So, sabihin na natin, nagawa ng paraan, pero paglabas niya, ang una niyang gagawin is bayaran yung utang or isettle yung sinanla, among others. So, through AMBaG and through other medical assistance program, pinuputol na natin yon. So, paglabas ng pasyente, for example, sa hospital, agad-agad na siya nakakabalik doon sa mas productive, no, na aspeto ng kanyang buhay na mas sa tingin natin ay nakakatulong sa ating ekonomiya. So in that sense, AMBaG is not purely, although ayudang medical mula sa Bangsamoro government siya, AMBaG is not purely ayuda. It's also an investment. Investment sa ating health, investment sa ating po mga kababayan para mas mabilis yung pagbalik nila doon sa mas mga produktibong mga aktibidades sa ating pong lipunan. Well, two strands, no? On the More shorter span of time for next year, as mentioned by our Chief Minister Abdulraof Macacua, AMBaG will continue. For last week, nagkaroon na ho tayo ng pagpupulong ng cabinet to finalize yung Bangsamoro Expenditure Program. Essentially, yun yung budget natin proposal for next year. And we're happy that the government of the day continues to prioritize AMBaG. So whatever happens, no, sa election this October 13, inshallah, sigurado ho tayo na meron pong nakalaang pondo for the continuation of AMBaG next year. Yung mas long term naman, we are now considering how we can institutionalize yung AMBaG. Because currently, AMBaG is a special program of the Office of the Chief Minister. At it's created out of an executive order. But we are exploring the possibility of coming a more permanent arrangement, no, na it could still be AMBaG ang tawag or iba, but ang punto is meron tayong medical assistance program na for the region na talagang makakatulong sa ating mga kababayan. At yung masigurado natin na kahit sino pa ho yung uupo in the future, in the next decades or so, meron pa rin programa na kagaya ho ng AMBaG, or it could be the AMBaG itself, na permanente na ho talagang tutulong sa ating po mga kababayan.
Bukod dito, kanya ring binigyang diin ang papel ng mga ordinaryong Bangsamoro sa pagsuporta sa AMBaG program.
Yung ordinary citizen natin sa Bangsamoro, especially yung mga natulungan ng AMBaG, pwede ho silang makatulong sa pamamagitan ng word of mouth, ika nga. Sabihin nila kung paano sila natulungan ng AMBaG, paano yung experience nila. No? Ang intention naman is to encourage yung iba pa na wag mag-alinlangan, wag mag-atubili na lumapit dun sa ating mga partner hospitals. Kasi nga ngayon, because of the AMBaG and other medical assistance program, hindi na ganun kahirap, ika nga, yung magpapa-hospital. And we cater outpatients. We also cater outpatients. So kahit yung mga normally hindi kino-cover before, kino-cover na rin ho natin sa AMBaG. And lastly, siguro pwede ho nating ipagmalaki, no, yung AMBaG, because modesty aside, yung AMBaG ay isa sa mga programa ng BARMM na pwede nating masabi na, ika nga, mula sa Bangsamoro para sa Bangsamoro talaga. So kung if I were to describe, no, kung paano natin isa-summarize yung naging journey ng AMBaG for the past 6 years or so, it's an epitome really of yung programa galing sa Bangsamoro para talaga sa Bangsamoro.
Ang makasaysayang kaganapang ito ay simbolo ng pagkakaisa at sama-samang adhikain ng mga kasapi ng ayudang medikal mula sa Bangsamoro Government Program sa pagsusulong ng kabutihan ng kalusugan ng mga mamamayang Bangsamoro, nasa loob man sila o labas ng rehiyon. Mula dito sa Davao City, Carmina Camid, BIO News.
Nakiisa si Chief Minister Abdulraof Sammy Gambar Macacua sa Philippine Drug Enforcement Agency BARMM noong September 22 para sa pagwasak sa mga iligal na droga at expired na gamot na may halagang mahigit 88 million. Personal na sinaksihan ni Chief Minister ang aktibidad na ito na nagpakita ng matatag na paninindigan ng BARMM government laban sa iligal na droga at ang kanilang commitment na protektahan ang kalusugan, kapayapaan at kinabukasan ng mga taga-Bangsamoro. Binigyang diin ng Chief Minister Macacua na ang tunay na moral governance ay hindi lang paglilinis ng pamahalaan, kundi pati na rin ang pagtiyak na malaya ang mga komunidad sa banta ng iligal na droga. Aniya, pinapalakas ng ganitong mga pagsisikap ang ating kolektibong paninindigan para makamit ang pangmatagalang kapayapaan at ligtas na pamayanan. Patuloy din ang suporta ng BARMM government sa kampanya kontra droga at iba pang programa ng nangangalaga sa kapayapaan at kaayusan ng rehiyon. Pormal na binuksan ng Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform ang ika-6 na Fish Conservation o FishCon Week nitong Lunes, September 22, 2025 sa Bangsamoro Government Center, Cotabato City. Kaugnay ito ng ika-62 na National Fish Conservation Week na may temang Pangisdaang Masagana, Sapat na Isda sa Bawat Pamilya. Layunin ng pagdiriwang na palakasin ang adbokasiya sa responsableng pangingisda at pangangalaga ng yamang dagat upang masiguro ang sapat na supply ng isda para sa bawat pamilyang Bangsamoro. Binigyang diin ng mga opisyal ng MAFAR ang kahalagahan ng konserbasyon ng yamang dagat hindi lamang para sa kasalukuyan, kundi maging sa mga susunod na henerasyon. Sa pamamagitan ng selebrasyong ito, ipinapakita ng BARMM ang kanilang pagtutok sa pangangalaga ng likas na yaman, sabay na isinusulong ang pangmatagalang kabuhayan at pangangalaga sa kalikasan para sa mga komunidad ng mga mangingisda. Isinagawa noong September 16, 2025 ang Training Induction Program para sa mga piling benepisyaryo ng Project Salam Bangsamoro sa Salahadin Institute of Technology Incorporated, Radapan, Piagapo, Lanao del Sur. Ang pagsasanay ay nakatuon sa Masonry NC2 na lalayuning magbigay ng praktikal na kaalaman at kasanayan sa paggamit ng mga kagamitan at materyales sa konstruksyon, paggawa ng pader, sahig at tiles, gayon din ang pagpapanatili ng kaligtasan sa lugar ng trabaho. Nais ng programa na ihanda ang mga kalahok upang maging sertipikadong mason na may dekalidad ng kakayahan at handa para sa industriya ng konstruksyon. Naisakatuparan ang inisyatibong ito sa tulong ng Ministry of Basic, Higher and Technical Education, Technical Education and Skills Development o MBHTE, TESD at Salahadin Institute of Technology Incorporated.
Ayon sa mga tagapagpatupad, higit pa sa kasanayang teknikal, ang programa ay bahagi ng adhikain ng Project Salam Bangsamoro na mapaunlad ang kabuhayan at mapalakas ang kakayahan ng mga mamamayang Bangsamoro sa pamamagitan ng edukasyon at pagsasanay. Ngayong araw, inaalala natin ang buhay ng mahigit 1,000 Bangsamoro na kalalakihan, kababaihan at kabataan na nasawi sa malagim na Palimbang Massacre noong taong 1974. Ang kanilang hindi masukat na pagdurusa ay nanatiling matinding paalala ng isa sa pinakamadilim na yugto ng ating kasaysayan, kung saan pinatahimik ang mga tinig, inalis ang dangal at tahasang nilabag ang mga karapatang pantao. Sa ating paggunita, muli rin nating pinatitibay ang panawagan para sa katarungan, katotohanan at pagkakasundo. Ang Palimbang Massacre ay hindi lamang kwento ng kawalan, kundi isang matinding paalala na ang karapatang pantao ay dapat pangalagaan sa lahat ng pagkakataon, sa panahon ng kapayapaan man o tunggalian at sa bawat henerasyon. Nawa'y maging gabay ang alaala ng mga biktima upang patuloy tayong lumaban sa pang-aapi, igalang ang dignidad ng bawat tao at magsikap para sa isang hinaharap kung saan ang panawagang "Never Again" ay tunay na maisabuhay. Sa ating panahon ngayon, makakaapekto sa panahon sa iilang bahagi ng bansa ang mga localized thunderstorms. Ayon sa PAGASA, magdadala ito ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa Mindanao. Kaya pinag-iingat pa rin ang mga nasa low-lying areas sa posibleng maidulot na pagbaha at landslide naman sa mga nakatira malapit sa bundok. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas 7. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa BARMM, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government na makikita sa inyong mga screens. Mapapanood nyo rin ang episode na ito ng Pasada Alas 7 sa YouTube page ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro.gov.ph. Ako po si Yana Sanday ng Bangsamoro Information Office, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po at pagpalain ang Bangsamoro.